Hindi sinagot ni Aquino ang aking mga tanong na inilathala bago siya nagpahayag. Wala siyang sinabi tungkol sa prinsipal na pananagutan niya, kung bakit sinarili niya at nina Executive Secretary Ochoa at resigned P C Chief Purisima ang command responsibility sa proyektong laban kay Marwan at Usman, kung bakit walang alam sa proyekto sina D I L G Secretary Roxas at P N P Central Command, kung bakit walang koordinasyon ng S A F sa mga army units ng A F P at sa M I L F alinsunod sa ceasefire agreement, kung bakit malaki ang pakialam ng mga opisyal at militar na Amerikano sa buong proyekto at operasyon at uh, sunod-sunuran si Aquino sa mga boss niyang Kano. Pahapyaw na sinabi ni Aquino na alam niya ang proyekto at operasyon pagkatapos bumuhos ng pagsisinungaling niya at pagbibintang niya sa iba. Pero may sapat na pagtanggap siya, bagamat unwitting, sa pinakamalaking pananagutan sa pagkapatay ng maraming sundalo ng S A F.